Hmm?
Sino mahuli, siya naman ang libre.
Wala ang tinuwa. <laughs> Yan, no?
Ah.
Ito ang masarap.
May dalawang barko kami.
Ito ang masarap pang ihaw mga kamising. Ito, ihaw natin. Mag-aagawan to. <laughs> Ito, pagtanggal mo nito, pagtanggal ng buto na to, puro laman yan. Yan. Sarap to. Tapos ito.
Ora nang kanon.
Meron pa dyan.
Ilaw.
Ito yung grouper. Saka ito mga kamising, ito ihaw natin.
Magkilaw at sugba lang tayo mga kamising. Ayun pala yung isang chili.
Din.
Yun.
Hmm, may pang-ihaw natin to. Angkab, napay binaso niya. Apon dalawisan. Na.
Na.
Yung blaso ko.
Ha! Let's ihaw! Okay.
Iya, maksud maksud.
Wow! Amazing!
Ito yung kikilawin namin mga amazing.
Belanja naman ang gunting. Kaya pang kami. Enggak katong it's so
Diba? Ano? Bidre. Kaya akong nagsabi. Oh, sige. Pwede.
Lapas ko eh. Yan, malam.
Ang ingay ni Jalin. Jalin.
Ano naglabas lagi?
Hmm? Naglabas na.
Hindi na. Kain ka dito?
Wala pa yaw. Gaman na maghiwa na naman.
Hindi dito.
Ah, saan to?
Hindi, hawakan ni Papa, hawakan niya ni Papa.
Wala pa, wait lang.
Hindi, linis pa nga.
Hindi, tungtong ka, tungtong. Tungtong ka dyan.
Ano? Kinalinis ako muna.
Tama na.
Ha?
Ito matakot ka, bahur lang yan.
No.
Wala pa. Wala pa tapos.
Matakot, matakot ka kay gusto ko.
Do, malaki tipis eh.
Mantika.
Sino ang sabi mo, Kuya? Ano sabi niya? Ikaw mama, ikaw mama, ikaw mama. Tigok. Ako kami may huli man. May huli man kami.
Naglabasan na, sobrang sa hiwa.
Hmm?
Gawas na.
Hindi, sabi mo kasi, hiwain eh.
Mm.
<laughs> Di binadbaon. <laughs>
Makasip ko ko, retired na. Wala sila sila to ay jud.
Kisa.
Kung sa kay shift ko.
Gitilaan man gud niyang luwag.
Ha?
Gitilaan ang luwag nga kuan.
Retired na yun?
Retired.
All lonely without you.
Ito na asin, wag na, may asin na dito.
Ah, nandiyan na, nandito na.
Ah, mao niyang ilis niya. Oh, may ilis sa sa di ba? Magamit mo niya. Iya. Mao ni siya ilis. Sa ilis. Sa um.
Ba ito magamit ng mantika, hindi man lang iayos ilagay.
Asa di ka ng mga kuno? Mga sili mo?
Bining.
Daghan kayo.
Soy.
Sa pinalit na ako sa koron.
Hmm, daghan no? Nagkompleto ang paminta pod na pod.
Hoy. Hoy, ah.
Mm. Yan.
Hmm.
Ayan mo.
Ah, ano, bilahin ko na ito, Say?
Yun.
Ayan na.
Oh, koy.
No.
Muha na na.
Halo, ang dami.
Ilagay na, Say? Ilagay daw.
Lagay natin kap.
Ilagay daw, sabi ni Disay.
Hmm.
Tapos dilawan na to.
Ah. Ah.
<laughs> Holding
No, nawala yung isda namin, post labas.
<laughs> Grabe mo. <laughs> Grabe mo.
Nawala, oh.
Ah, unlimited. <laughs>
Oh.
Limited daw.
Limited Ricardo.
La.
Dito na lang tayo babawi mga kamising.
Kain na lang, bawi.
Say.
Hmm, kain na lang tayo babawi.
Lagyan mo, Say. Suka, Say.
Soto soto kili.
Kunti man ang huli.
Yan na, maluto na.
At least meron.
Oh, yan ako na, Say. Maluto daw.
Maluto na.
Hmm.
Ayun, yun, kakain naman yan.
Mamaya natin lagyan kaya hindi pa, inantay pa natin inihaw.
Ay, ayo kay ayo dol, ay dol disay.
Hmm.
<laughs> Kuman.
Say, may suka ni konti, be. Tikim, be.
Hmm. Tikman mo kap. Na. So, tikim tayo mga kamising.
Tong. Sabor.
Uy.
Kapur. Tikim tayo. Oh, tikim lang ha, tikim lang. <laughs> Mamaya na tayo magkain. Tikim, tikim.
Mukha mo may.
<laughs> Hmm.
Wala pong suka, eh.
Oh. Mga kamising, tikim tayo.
Takipan muna natin ito, maubos to.
Agay!
Takipan na natin.
Paminta.
Ayos.
Hmm? May paminta na yan, oh. Hindi pa nalagay.
Specialty ni Kapitan yan.
Hmm.
Tikman na, painom tayo, ubos na lahat.
Mamaya, <laughs> takpan mo na kap.
Hmm. Ah, takip na yan.
Hmm.
Hmm.
Kaya um, nako, dyan na si Chokoy oh.
<laughs>
Kanina Mart, habang nagpe-prepare kayo, wala si Butchokoy ba? Ngayon tapos na.
Tingnan nyo, nak naka-X na yan.
Diyan na.
Ah, ayos na yan. Ay, pwede na pala to.
Yan.
Gusto na mo kuha.
Baga na. Baga na.
Mart, pwede na to Mart.
Okay ah. Ah.
Hindi pa man nainit.
Uy, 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 uy. Pay, pay, koy. Pay, pay, pay.
<laughs> Bye bye koy.
Pay, pay, kay kusog kayo ng sakayo.
Balik up. Plato.
Bye bye koy, bye bye koy, para hindi masunog koy.
Plastic.
Kay malasado to.
Plato. Plato.
Kay init ko eh. Pana, pana.
Wala, daga na.
Siguro.
Sige, pilman. Eh.
Okay na, okay na. Ito, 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 ito.
Ay, siguro.
Eh, sa gilid ka, sa gilid.
Ano?
Yan, sa gilid.
Yan may
Ito. Ito ba, ito kabila. Yan.
Sino? Kasi ito eh.
Hmm.
May ako kamising, sarap yan. Si
Si Boy Saang.
Isa, ma ma
Chakoy, gagana yan, gagana yan. Dito na lang tayo bawi, koy. Saan, koy?
Okay ka? Uy!
Uy.
Mang mangiyon! <laughs> Hindi pagkatapos ng laban eh.
Pagani. Mga kamising dyan banda, marami sipod yan. Lalangoy ni Chokoy para may pandagdag tayo.
Sana maganda. Hindi yung ano ba yung masa to.
Yung sako, lagayin mo.
Sige, hindi mo ko lang yan.
Yan na.
Lagi ka laban kagahi ni. <laughs> Sa yung masa do.
<laughs>
Wala yung masa eh.
Lakas ng agos.
Isaac, sundo, sunduon ka sa pambuta.
<laughs>
Doon ka sa may buya ha.
Loko.
No? Yan na. Antayin natin yung pagbalik ni Choke, mga kamising.
Kinukuha ang pating ko eh.
<laughs> Oh, ah, oh. <laughs> Partida, walang yapak yan. Nakatsinelas lang. <laughs>
Ako yung barbecue ang kwan. Barko-barko.
Ta.
Tihi
Hindi na, saan oh?
Lagi.
Ari ang tihi eh. Ari.
Eh. Eh na mga kamising, meron na.
Oh.
Dali deh.
Okay.
Ah, gamay. Wah, saya sa amin dito. Sakit sa.
Titi lang yan po.
Oh, at least na isaang. Ano?
Ah, ay. Ihaw, ihaw.
Oh.
Eh, po, oh, mo na.
Ano ni unod? Ito isa. Dalawa. Tatlo.
Wow.
Uy, ayaw yayang.
<laughs>
Ano?
Tulo lang. Tulo lang mga kamising.
Ah, dito no. Musik ko.
Ihaw natin mga kamising. Ano na yung saang? Ito na.
Ay, kapinasay!
<laughs> Kape say! Timpla ng kape ha.
Ah, akin lang talaga. <laughs>
<laughs> Kape say! <laughs>
Ah, tararan taran.
Tang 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 tang.
Ting ting.
Mm, yan.
Ah. Ay, timplahan na eh.
Oh.
Yan ano.
Barbarko.
Pa.
Pambot.
Ito na yung ulam. Hello.
Kaya tayo.
Hmm.
Kain na.
Kahinan.
Inihaw.
Sino yung nagkape mo kasi?
Hmm?
Di masarap.
Hindi masarap ha. Ano, ayaw ka magkain ng kinilaw ha.
In the name, Father, Son, no? Lord, thank you for this food, Lord. Bless niyo po ang pagkain namin na napakasarap ngayong araw at salamat dahil kahit papaano may huli kami at ito aming pagsasuluhan at may maiuwi kami para sa aming pamilya, Lord. Gabayan mo kami lagi sa aming mga ginagawa. In Jesus' name we pray. Amen.
Amen. Okay. Kung sino namang mahuli ha?
See? Okay, let's eat.
Ano?
Let's eat.
<laughs> Kung, kung sino mahuli, siya naman
Chichaw.
Ito, masarap mga kamising.
ang libre.
Ah.
Mm.
Libre, libre ka na sad.
Yan o. Yan o. Specialty ni Kap.
Ito.
Yan. Sutok kiel.
Ito nga.
Su suba tuwa
Kinilaw, kinilaw, kinilaw.
Mm.
kilaw.
Wala ang tinuwa. <laughs>
Kinilaw ah.
Okay.
Uh, bye.
Hmm?
Next.
Yan o.
May sikyo. <laughs> Ano?
Ito, masarap mga kamising oh. Ito, masarap to.
Sik sikyo niyan.
Mm.
Mm.
Yan oh, yung laman sa ibabaw agad oh. Ay, kailangan to sausawan oh.
Okay ba yun?
Ah.
Ano?
Mm. Ihaw.
Sarap, kinilaw.
Ah.
Say. Mm.
Kain mga kasing.
I'm done.
Mm. Tapos ka na?
Mm. Agad. Mm, nagkain na kasi yan mga kamising.
Dara, dara.
Wala pa.
Mm.
Ano sa akin?
Wala po.
Mm, tuka na.
Ara.
Gitok ano ko sa?
<laughs>
Mm, mm.
Ayaw mo na?
Mm.
Ito ko, oh.
Okay.
Ano naman natin?
Mm.
Yeah.
Mahawa naman sila. Mga busog na sila.
Dami siya kung may
Ay, masarap sa lahat.
Sunod, sunod.
Mm. Mm, mga kamising.
Hey.
Mm. Kain mga kamising.
Tukan kayo?
Ano sabi ko?
Hang.
Hang?
Kain ha.
Kang huh?
Bulhot kaon.
Ne? Ah.
Asus na.
Tamang-tama yung tanghalian natin.
Walang hanghang.
Nasunsin na pala.
Bungi naman eh. Bawa.
Oo.
Ay, hindi ako may pitil. Dalhin mo na dito.
Ano yun?
Yun, sawan.
Hangan?
Ah.
Di ba, sobra ka ng banda.
<laughs> Ganda nga ng silig eh.
Dami na yung
Aw.
Basta sa kamay kaya saya kayo mga ah.
Nga.
Huwag ka magsawsaw saya ha.
Masyadong anghang.
De. Kato. Ah, say.
Kato.
Hmm. Cool ball.
Oh, naiiba pala yung ulam ni Chucky. Prito. <laughs> Yung baon namin kanina.
Grabe. Ano yan?
Grabe.
Mag, mag-get home yan, get home.
Hanggang ngayon, sinusundan tayo ng tambaka.
Hanggang dito ba naman?
<laughs> Tambaka pa din.
Ito lang sa akin.
Ay, ito bon, pahingi.
Tara.
Uhoy!
Eh, ang taba.
Chukoy.
Yan, kami siya naninilaw. Ano ba?
Ba, ba?
Ano?
Suwaki.
Kuwang, kuwang pa sa luto.
Hmm.
No?
Hello.
Kuwang pa. Ano lang nag-ambak daw?
Nagmayulod?
Ano, may anak na po Chukoy. Mga nakapalaki.
Ya, pati hindi sa'yo.
Hmm. Kapatid mo.
Nag-diet mo si Desai.
Muna magbusog ako.
Sinubukan ko naman diet ngayon.
Madun, Yun. Yun.
Ano ba? Do. Saan ba? Hmm?
Aba, ang uban, pamahagi-bahagi na na.
Wala magdi mahurot.
Sobrang nakadaghan sa mo ko. Mga panisudan.
Na. Hmm. Si Buninay na lang tira.
Ay, thank you Lord. Busog.
Mga kamising, pauwi na kami ngayon. At yun nga, ah, kunti lang yung huli. Pero kahit papaano, thankful pa rin kami kasi may napagsaluhan kami at may mauwi kaming ulam para sa aming pamilya. Ganun lang, wala mo nang benta. Kay tamang-tama lang, isang grouper lang na buhay. Tapos yung isang grouper patay, kaya inulam na lang namin. Lang. Salamat sa patuloy na suporta at panonood sa amin mga kamising. God bless. Sing ka din! Amazing ka din! Amazing! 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 Amazing!
Nabasa.
Basta ako? Dito.
Tumika.
Ha?
Tumika.
Madumi ako? Kiss na lang. Papa. Kiss lang.
Sa likod.
Ayan, dyan. Yan. Tapos ito din. Tapos ito din. Yan o. Ganda.
Pa. Saan pa?
Saan pa? Dito po. Dito po. Oh.
Alin.
Ito, ito pa. Oh, oh, <laughs> ang dami. <laughs> Sama-sama kayo. Wala tuloy kami huli. <laughs> Ilan lang huli namin?
Isa lang.
Isa lang, pero bakit ganon? <laughs> Okay kayo. Ikaw.
Ay kayo. Mami, meeting.